Ayan mga sangkay nagdudurog tayo ng ano tamban para pampa pampadami ng ano may lumapit maram, para para marami lumapit ihagis eh, natin to. Okay, pwede na to. Ang pahagis. Pampano lang 'yan at ah, ang truck. Pampatrak lang sa ano mga mangrove snapper para lumapit sila fish on mga master nakadali tayo grabe laki mga master grabe ang laki oh mga gat wow ang laki oscar <laughs> laki master mga oscar oh, good size mga gat ah grabe kinain yung ano mapit hamat at ingo kwan Grabe laki master. Tunggal, aray, aray. Woo, fish on, laki master. <laughs> okay, keep na.